Ayun guys, good morning. Nakainom na ako ng ano ko, ng yung maligamgam na water. Tapos nag-exercise ako kasi ano yung parang mabigat ang katawan ko. Kaya kagaya yung nandoon pa kasi ako sa more on exercise ako, doon pa ako sa Germany. Tapos dito parang na ano na ako. Kaya pagbangon ko parang masakit ang katawan ko. Kaya nag-exercise ako ng 20 minutes. Ayun, parang gumaan yung ano ko. Iba talaga yung mag-ano ka, mag-exercise kaysa yung may trabaho ka, yung ganyan. So, maganda pala, maganda talaga. Kasi nung nasa Germany ako, everyday ako nag-exercise. Magkuan, minsan nag-walking, minsan pag hindi ako matamad, diyan lang ako sa bahay mag-exercise, mag-ano ako, with music. Kung ngayon nag-exercise ako, pinapawisan ako. Ayan, so ang panahon ngayon ay yan sa labas, ayan, doon ang high school. Yung mga building dyan, dali. Yung building dyan ay ano yan, high school. Senior high. Ayan. Ayan ang ano. So, yun ang araw. Ayan, di makita ang araw. Ayan, tapos may music ako na Christian song. So, ngayon, balak ako na ano ako, yung alis ako. Gusto ko na alis ako. Pinapawisan talaga ako. Nag-ano na ako ng tea ko, tapos mag-ano na lang ako, mag-bread. Mayroon ako dito. Nilalagay ko sa ref yung ano, yung ito. Kailangan ko ito binili. Mas, ayan. Nilalagay ko sa ref para hindi naman ma-mold siya dito sa labas kasi siyempre mainit dito sa labas. Ang ano. Kaya ayan, tapos i-ano ko na lang to, i-toast. Mag-prepare muna ako ng ano ko, almusal. Ano ngayon? Martes. Oo, Martes. Ano sana ako ng kurtina ko maglaba. I-ano ko. So, saka na lang. <laughs> Saka na lang mag-ano, bukas ba or ano. Ganda sana ngayon mag-ano, pero gusto ko nga alis ako. Kasi may sadya ako na ano, yung mag, ano lang. Alis ako. <laughs> Maganda kung Manila kasi madali lang ka punta sa mall para ka malibang dito. Naku, biyahin mo pa ng isang oras. Lalo na pag ano, nag-commute ka. Naku, ay, isang oras, yun lang. Tapos punta ka doon sa Gaisano, sa Prince, yung ganyan doon sa city namin, sa probinsya namin. So, yun. Pag dito naman sa kabila, more than 1 hour. Mayroon naman din Gaisano, yung ganun. Yun lang. So, alis ako ngayon. Siguro, ano, so alis ako. Mag-prepare muna ako ng pagkain ko. Ayan guys, kumain na ako. <laughs> Ayan oh. May ano daw, may bulinaw dumaan pero ayaw ko kumain muna ng bulinaw. So yun, mayroon akong itlog, ayan. Kinain ko na yung dalawang slice ng bread, slice bread. So mayroon akong palaman, ayan.
Tapos mayroon akong apple. Isang pirasong apple. Tapos mayroon akong tea. Ayan. So, kinain ko na yung ano, yung itlog. Ay kainin ko ito. Ayan. Ang init pa. Init pa ng itlog. Akala ko sira na. Kasi, ano, yung yellow niya. Nakalimutan ko kasi paglagay sa, ano, sa ref ang itlog. So, kailangan kasi mainit dito sa labas. So, kailangan sana ilagay sa ano, sa ref ang itlog. Pero okay naman, hindi naman siya sira. So, yun guys, yung ano natin, yung almusal natin. So, ayan guys, tapos na kumain at nagkwentuhan kami. Ay tumawag yung anak ko na nasa Canada. Nasa work siya. Tinawagan ako. Pero saglit lang. Sabi ko, bakit tumawag ka ng ano, langanin sa ano, nasa work. Ayan, saglit lang nakausap ko. So, yun. Tapos na ako kumain. Ano kaya? Gusto kong umalis dito sa bahay. Gusto kong mag, ano, wali-wali. <clears throat> Mainit naman ang panahon. Lagi ako pinapawisan talaga. Dahil sa panahon dito, kunting, kunting kilos ko lang talaga, yan, pinapawisan ako. Kaya magbihis ako, sampay ko yung ano. Kasi pag ilagay ka agad sa labahan yung halimbawa t-shirt, ganyan, ang dami akong labahan. Kasi sa isang araw, ano, tatlong beses ako mag, ano, so sampay ko, tapos mag, ano naman ako ng t-shirt, magbihis. Pagkatapos niyan, pawisan naman ako, yung sinampay ko na ano, yun naman ang suotin ko. Ganon. Lagi ako pinapawisan. Kasi ang panahon, tapos naman, magkati-kati ako, mang ano yung ano ko, yung balat ko. So, pag andun sa Germany, sabihin, ang lamig-lamig! So, yun, ganyan. <coughs> So, ngayon, alis ako, guys. Gusto kong alis. <laughs> Gusto kong alis. Di muna ako maglaba ng mga ano ko. Madali naman anuhin yung, kusutin yung mga kortina. So, yun. Alis ako ngayon. See you later. So, ayan guys. Punta na ako sa, <laughs> punta. Nag-antay ako ng ano, ng masakyan ko. Na ano ako, kakadaan lang ng ano, na mayroon dumaan na van. Oh my God. Ilang, ano ang oras is 5 minutes, 5 minutes to 9. So, ito yung ano ngayon, yung weather. Ayan. Mahangin siya, mahangin.
Ito yung weather dito ngayon sa amin. Medyo mahangin siya ngayon. Ayan. Kakadaan lang ng ano ng van, yung van na namamasada sila. Yun ang paglabas ko, Diyos ko. Magantay naman ako nito. So, yun guys, yung ganap ko ngayon. Ayan. <laughs> See you later. Talaga. Yan yung flower ko. Bougainvillea yan. Walang dahon, pero puro bulaklak yung ano. Konti lang yung dahon niya. Ayan. Ang dami na, namulaklak din. Ayan. Ayan o. Oh. Meron pa ako dito. Ayan. Namumulaklak siya. Ang liit, cute. <laughs> Ayan. Yung maliliit, ayan o. Oh. Mahangin talaga, ayan o. Kaya malunggay ko. May mga motorista na dumadaan. Ayan o. Oh, <laughs> cute, maliliit yung ano niya, yung wala siyang amoy. Oh, yan. Yan yung puno niya, yan oh. Yan yung puno niya, yan. Yan, yan ang puno niya. <laughs> Oh, yan. Oh, kanta tayo ngayon. Gusto ko maggala. Biyahe ako ngayon mga more than hour yata. Kasi pag ano, pag mag-commute ako, matagal ako <laughs> kasi stop ng stop yung ano, yung mga or bus or ano, yan. Wala kasing makaano, walang makadrive, kaya mag-commute ako. See you later!
Isa rin. Isa. Isa lang. Isa.
So, ayan guys, dito ako nagtingin-tingin. Tingin-tingin lang tayo guys. Para maaliw. Okay. Unsay nakasikan?
Mackerel.
Niya.
Apply ko itong durian kay first sila.
Unsa?
Na bright ang taga tong isa ka estudyante ko sa Durian.
Unsa man na contest?
Kuan kanang grade 9.
Kanang grade 9. Unya.
Yung kuan except sa STP.
Oh, ayan guys, andito na ako. <laughs> Nakauwi na ako. Ano na, alas 4 na. 4:15 ako nakauwi. Tapos, may dumaan na isda, bumili ako. Kasi hindi naman ako bumili ng isda doon sa ano. So, ayan. Bumili ako ng isda. Ngayon lang dumaan. Ano yung kilo? 220. Ito siya na isda.
Dali. Yan. 220 siya. Ano pa, presko pa yan siya. 220, so mag-ano ako, mag-ihaw ako. Hapunan ko. <laughs> Ayan. Nagkita kami ng ano ko, ng apo ko. Kasi 2 linggo hindi nagpunta dito. So, ayan. So, ngayon mag-ano na ako. Kakaano ko lang talaga, nagbabasa ko. So yun yung ganap ko ngayon. <laughs> Medyo na ano ang ano ko, kaisipan ko. Minsan labas din. <laughs> Minsan labas din. So, bukas baka maglaba ako ng curtain ko. Nakalimutan ko nga may bilhin sana ako na ano. So, ngayon ay mag-ano ako. <laughs> Mukha ko. Mag-ihaw ako ng isda. 2 piraso ihawin ko. So, yun, mag-ano na ako. Kasi may uling ako. Yun, ihawin ko. Mag-ihaw tayo ng isda. Hapunan natin ngayon. Ano ngayon? Tuesday. Martes, Martes ngayon. So, yun. So, see you later. Oh, hindi makita guys yung ano. Ayan yung isda. <laughs> Hindi makita. Yun. Nag-ihaw-ihaw na tayo. Ayan, madilim na kasi. Madilim na kasi walang ilaw dito. Dito lang yung ano ko, yung ilaw ko. Yan lang dito. Solar yung dito sa labas kasi. Ayan. Yan lang yung ilaw ko. Yan. Ano yan? Solar. Maulan na naman. Ayan, umulan, no. So, doon ako nag-ihaw. Yan. So, ito ngayon. At tayo ay kakain na maya-maya. Kasi binaliktad ko na yun. Nag-ano ako kasi, ano, maulan. Oh, may paksiw din ako. Nagpaksiw ako pero para bukas na ito. Ano? Bukas na yan na isda. Bukas ko na yun. Niluto ko lang kasi nakadepros na yun siya. Kasi kagabi ko yun inano, dinepros. So, kailangan lutuin ko na. Kaya yan. Tayo kakain na. Mag-prepare na ako. Andito na yung ano ko, yung kapatid ko. Doon siya. Iwan ko kung kakain niya. See you later.
Guys, tapos na ako kumain. Tapos na kami kumain. Kumain yung kapatid ko. Tapos maulan, nandito ako sa ano. Maulan. Wala may ano. <laughs> May ano ako, oh. Mayroon din akong ano dito. Yun. Pailaw-ilaw. Kunwari. Kunwari, may pailaw-ilaw ako. <laughs> Oo. <laughs> Maulan talaga ang gabi. Maulan talaga. May pailaw-ilaw pa. So, yun lang guys, yung ano ko ngayon na araw, Martes. Martes ngayon. Ano? 21? November 21? November 21 yata. November 21. Upload yan. So, I want to say good night everyone and good morning out there. Bye-bye. See you on my next vlog. Ayan, mayroon ano, motor. <laughs> May dumaan. So, yun. Bye-bye. May kidlat na. Nagkikidlat.